Ang BINI ay isang girl group na binubuo ng walong miyembro sa ilalim ng Star Magic at A B S C B N. Ang kanilang pangalan ay nagmula sa salitang Filipino na Bini-Bini at ang bawat miyembro ay sumisimbolo sa modernong Filipina na charming, fierce, independent at well-informed. Ating kilalanin ang mga miyembro ng BINI. The Philippine Showbiz List presents Kilalanin ang mga miyembro ng BINI. Sino-sino sila? Jhoanna. Si Jhoanna Christine Burgos Robles ang pinuno, lead vocal, lead rapper at pangalawang pinakabatang miyembro ng grupo. Siya ay pinanganak noong January twenty-six, two thousand four sa Calamba City, Laguna at doon na rin siya lumaki. Siya ang nag-iisang anak ng kanyang mga magulang kung saan ang kanyang ama ay isang O F W. Taglay ang talino at talento, hindi nakapagtatakang maabot ni Jhoanna ang pinapangarap, partikular na sa music scene. Katunayan, dati siyang majorette, lyricist, guitarist at school officer. Higit pa riyan, isa rin siyang consistent honor student. Bata pa nga lang ay naroon na ang pagmamahal niya sa musika at nakahiligan ang pagtugtog ng gitara at ukulele. Game din siyang sumasabak sa kantahan at sumasayaw sa mga tugtugan at maging ang pag-arte ay gusto rin. Noong grade three siya ay sinimulan ni Jhoanna ang pagsali sa mga singing competitions sa kanilang eskwelahan. Kasabay nito ay ang paghasa niya sa kanyang pagsasayaw, kung saan ay sumali din siya sa isang dance troupe na nagtatanghal tuwing may school events. Upang mapalawak pa ang skill sa singing and dancing, sumali siya sa mga workshop. Nariyan din ang paglahok niya sa mga mall show kung saan ay natutuwa siyang makita ng maraming tao. Taong twenty eighteen, nag-audition si Jhoanna sa Star Hunt Audition. Sa kanyang husay sa pag-arte, napabilang siya sa iba't ibang programa ng A B S C B N tulad ng M M K at Kadenang Ginto, kung saan gumanap siya ng mga recurring supporting roles. Ang kanyang pagpasok bilang trainee sa Star Hunt Academy noong twenty nineteen ay nagmarka ng simula ng kanyang paglalakbay sa industriya ng musika at pag-perform. Sa pagiging bahagi ng nasabing akademya, siya ay nahasa at naging handa para sa kanyang mga paparating na pagtatanghal at proyekto sa hinaharap. At noong November twenty twenty, opisyal na naging miyembro si Jhoanna ng girl group, daladala ang kanyang motto in life na Don't just dream it, do it. Aiah. Dala-dala kanyang motto in life na Keep your eyes on the stars and your feet on the ground, si Mariah Queen Arceta ang pangunahing rapper, visual at pinakamatandang miyembro ng grupo. Siya ay pinanganak noong January twenty-seven, two thousand one sa Lapu-Lapu City, Cebu, kasama kanyang mga magulang at nag-iisang kapatid na lalaki. Bago pa man pasukin ang music industry, una niyang tinahak ang pagmomodelo. Katunayan, nauwi niya ang panalong Miss Silka Philippines twenty eighteen. Lumabas din si Aiah sa mga T V commercial ng mga beauty products.
Samantala, bagamat hindi pinalad sa kanyang audition para sa P B B, may nagmungkahi sa kanya na mag-audition siya para sa papel na Darna upang makakuha ng exposure mula sa mga manager ng Star Hunt at hindi naman siya nabigo. Taong twenty nineteen nang pumasok si Aiah bilang trainee sa Star Hunt Academy bago maging miyembro ng BINI. Colet. Nagmula naman sa Tagbilaran City, Bohol ang main vocal, lead dancer, lead rapper at second eldest member ng grupo na si Maria Nicolette Vergara. Bata pa lang ay naroon na ang pagkahilig ni Colet sa pag-awit na namana niya sa kanyang amang musikero na isang vocalist at drummer. Dahil na rin sa hilig niyang ito at upang mahasa pa ang kanyang vocal skills, sumasali si Colet sa mga singing competition sa kanilang paaralan. Maging ang paglahok sa dance group ay hindi din niya inatrasan at nakikipagkompetensya sa mga inter-school dance competitions. Upang mapalawak pa ang kanyang kakayahan, taong twenty eighteen na mag-audition siya sa Star Hunt sa Bohol. Ang pagpasok bilang trainee sa academy noong early twenty nineteen ay nagpakita ng determinasyon at pagmamahal ni Colet sa pagtatanghal na naging daan upang maging bahagi siya ng grupo. Maloi. Si Mary Loy Ives Kipti Ricalde ay pinanganak noong May twenty-seven, two thousand two. Ang kanyang pamilya ay nagmula sa Lemery, Batangas kung saan siya ipinanganak. Ang kanyang ama ay isang O F W, habang ang kanyang ina at tatlong kapatid ay kasalukuyang nakatira sa General Trias, Cavite. Si Maloi ang pangatlong pinakamatandang miyembro at pangunahing bokalista ng grupo. Kabilang sa kanyang mga libangan ang panonood ng mga K-drama, pagtugtog ng gitara, ukulele at ang pag-compose ng mga kanta. Sa edad na tatlong taong gulang, nakitaan na ng potensyal si Maloi sa pag-awit na sa hilig nitong magkaraoke. Sa edad na pito, sinimulan niya kanyang first singing competition at ang paglahok niya rito ay upang makatulong sa kanya na magkaroon ng higit na karanasan at kumpiyansa sa pagkanta. Kasabay nito ay ang pagsasanay din niya sa sayaw. Noong twenty eighteen, si Maloi at ang kanyang choral group mula sa General Trias ay naging kinatawan ng Pilipinas sa isang choral competition sa Malaysia, kung saan nanalo sila ng tatlong ginto. Nang taon ding yon ay sumalang siya sa audition ng Star Hunt sa Laguna at mapalad na nakapasok bilang trainee hanggang sa opisyal na maging parte ng idol group. Gwen. Nagmula naman sa bayan ng Daraga, Albay ang pang-apat na pinakamatandang miyembro, lead vocal at lead rapper ng grupo na si Gwyneth L. Apuli. Siya ay isinilang noong June nineteen, two thousand three. Apat na taong gulang pa lang nang maulila si Gwen sa ama. Ang kanyang ina at apat pa mga kapatid ay kasalukuyang nakatira sa probinsya. Tatlong taong gulang pa lamang ay sinimula na ni Gwen ang kanyang pag-awit na nagpatuloy nga hanggang sa kanyang paglaki. Dahil na rin sa kanyang clear and distinct voice, siya ay pinasok sa voice workshops upang ma-improve pa ang kanyang skill sa pag-awit. Ang pagtatanghal niya sa iba't ibang okasyon ay hindi lang nakatulong sa kanya na makakuha ng confidence, kundi isang paraan din upang kumita ng pera para sa pamilya.
Bilang dating majorette, sumali din siya sa maraming aktibidad sa paaralan tulad ng mga parada at street dancing competitions. Maliban dito, may background din si Gwen sa modeling. Kasama nga sa mga libangan niya ang pagkolekta ng heels at paggawa ng iba't ibang makeup styles. Taong twenty eighteen nang subukan ni Gwen ang kanyang kapalaran sa entertainment industry. Sa Star Hunt Audition, sumalang siya upang maging bahagi ng P B B kung saan siya opisyal na naging housemate. Sa kasamaang palad, agad na natapos ang kanyang paglalakbay rito. Ganun pa man, ang kanyang presensya ay napansin at inanyayahan na maging isang trainee sa Star Hunt Academy. Sa simula, naroon ang duda ni Gwen sa pagpili ng landas na ito at kinalaunan kanya napagtanto na tama ang daang tinahak. Stacey. Si Stacey Aubrey Sevilleja ang main rapper, lead dancer at ikalimang eldest member ng grupo. Isinilang siya noong July thirteen, two thousand three sa Nueva Vizcaya kung saan din siya lumaki kasama ang ina. Bukod sa pagmumodelo, si Stacey ay isa ding beauty queen sa kanilang lugar. Dati siyang sumasali sa maraming beauty pageant kasama ang tulong ng ina na isa ring fashion designer. Samantala, ang pagtuon niya ng pansin sa pagkanta at pagsasayaw ay nagsimula lamang nung sumali siya sa mga audition tulad ng Star Hunt. Sa panahong ito, dapat siyang kumatawan sa Pilipinas sa isang international beauty pageant para sa mga kabataan. Ngunit umatras at pinili niyang sumali sa bootcamp para sa Star Hunt Academy. Pumasok siya bilang trainee noong twenty nineteen bago maging miyembro ng BINI. Mikha. Si Micaela Jana Jimenea Lim ay ikatlong pinakabatang miyembro, pangunahing rapper, lead dancer at visual ng grupo. Siya ay isinilang sa Cebu bago tuluyang manirahan ang kanyang pamilya sa Maynila. Bata pa lang si Mikha, nagsimula na siyang kumanta. Tuwing may karaoke, sinasabayan niya ang kanyang ama sa pagkanta. Ito ay simpleng pampalipas oras lamang. Katunayan, hindi siya sumasali sa mga singing competition. Sa kanyang high school years, naging bahagi naman siya ng cheerleading squad ng kanilang eskwelahan kung saan siya ang cheerleader. Ang cheer dancing ang tumulong kay Mikha na matuto ng pagsasayaw, paggawa ng tumbling at mapalawak ang kanyang flexibility. Hindi nga niya nalimitahan ang kanyang kakayahan dahil ang pagiging bahagi niya sa Star Hunt Academy ay nagbukas ng oportunidad at mapalad na naging kasapi siya ng idol group. Sheena. Si Sheena ang pinakabatang miyembro at pangunahing mananayaw ng grupo. Ang twenty-year-old na si Sheena May Catacutan ang pinakabatang miyembro at pangunahing mananayaw ng grupo. Siya ay pinanganak noong May nine, two thousand four sa Santiago City, Isabela. Pitong taong gulang pa lamang ay inumpisahan na ni Sheena ang pagsasayaw. Katunayan na sa kindergarten pa lang ay sinasali na siya sa mga workshop na dahilan sa paghasa ng kanyang kakayahan. Sa kabuuan ng kanyang elementarya ay iba't ibang patimpalak ang kanyang sinalihan, gaya ng pop dance, cheer dance at street dance. Nang tumuntong sa high school, pinagpatuloy ni Sheena ang hilig niyang ito. Bagamat naroon din ang kagustuhan sa pag-awit, hindi niya ito napagtuunan ng pansin at inuna ang pagsasayaw.
Samantala sa ginanap na Star Hunt Audition, sumali si Sheena upang maging housemate sa bahay ni Kuya kung saan siya nakilala bilang Dancerella of Isabela ng P B B Teen Edition ng P B B eight. Pagkatapos sa kanyang panahon sa P B B, inimbitahan siya na maging isang trainee sa Star Hunt Academy noong twenty nineteen. Sa ilalim ng akademya, lalo pa niyang pinagbuti ang kanyang mga kasanayan sa pag-awit at pagsasayaw. Pero kasabay nito ay sinubok din ang kanyang katatagan matapos na pumanaw ang kanyang ina na sa matagal ng karamdaman. Dala ang pinanghawakang pangako sa ina na siya ay magtatagumpay sa laban, nabigyang katuparan ito ni Sheena nang ipakilala siya bilang parte ng BINI. Tugma nga ito sa kanyang motto in life na never give up, don't ever think of giving up. The BINIverse First Solo Concert. Hindi na nga mapipigilan pa pag-angat ng BINI dahil ang pinakainaabangang concert ng kanilang mga tagahanga ay dumating na. Katunayan, dahil sa sold out ang tickets mula sa original na one-day concert, ang BINIverse The First Solo Concert ay magkakaroon ng kabuuang tatlong concert dates na gaganapin sa darating na Hunyo. Nitong nagdaang buwan lamang, inilabas din ng BINI ang kanilang E P na may pamagat na Tala Arawan. Kinilala rin ang BINI bilang Filipino pop group na may pinakamaraming monthly listeners sa Spotify. Ang BINI ay nanalo rin ng Rising Star Award sa Billboard Philippines Women in Music Awards. Bukod sa kanilang major concert, sila rin ay naghahanda upang magmarka sa pandaigdigang entablado bilang bahagi ng isang Chinese reality show, ang Show It All. Tunay nga nag-bloom ang hinaharap para kina Mikha, Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Jhoanna at Sheena. Ang simula ng kanilang pangarap noon ay ngayon ay isa ng katotohanan na higit pa sa inaasahan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!